Yes, good morning mga idol. Bilis ah. Slow lang.
Oh, diba? Sabi ko sa'yo, mami.
Yes, good morning mga idol. Good morning, good morning, good morning. Another day, another vlog. Yes. Malamig po ang panahon. Oras po natin alas sais singko ng umaga. July twenty-six mga idol, twenty twenty-five. Tumatanda na si idol. O T W tayo ngayon sa ating ano bang tawag dun sa ano? Yun, mag-aanak tayo sa kasal mga idol. Mag-aanak tayo sa kasal sa Antipolo mga idol. Ito mga idol kay Arcel and Marifel wedding mga idol. Si Marifel mga idol ay anak ng aking kaibigan na si Press Cris Nervar, yung aming presidente sa Chill Rider mga idol. Uy, Chill Rider! Shout out sa inyo. Bali ngayon yung ano nila, uh, wedding nung anak niya. Doon gaganapin sa Antipolo. Sana uh, wag muna umulan. Kasi ay nako, kakasabi ko lang oh, madilim. Madilim. Huwag sanang umulan. Mai-vlog ko man sana yung kanyang kasal mga idol para kahit paano eh meron tayong memory sa kanya. Dun sa kanyang kasal. Bali mga alas diyes daw ang ano dun eh, ang umpisa nung kasal niya.
Sana hindi umulan mga idol. Maano eh, madilim. Dito pa lang tayo sa San Jose del Monte, Bulacan. Hindi pa man tayo nakakalayo. Hindi pa man tayo nakakaalis ng San Jose, eh, madilim na. Ay, nako. Bagyong Emong, op, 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 op. Nag-hazard siya. Nag-hazard lang. Masyado ka namang idol eh. Baka umatras idol. O, atras. Nagkamali siya ng daan eh. Nako, ang dilim na rito. Sana wag pumatak. Kasi pag pumatak ang ulan, hindi na rin ako makapag-vlog. Kasi pwede namang mag-vlog ng umuulan. Problema kasi ano eh, masyadong maugong. Yung mga nanonood eh, siyempre masakit sa tenga yan eh. Sa, lalo na kung lalakasan mo yung audio. Pero pwede namang alisin yung sounds, kaya lang eh, alam mo na si Idol, ang hirap. Wow, Amerikano yun ah. Kung ano yung motor niya, kung anong klaseng motor niya meron. Binabati ko pala yung mga subscriber ko dyan. Hello sa inyo mga idol, saka sa mga viewers ko. Shout out na rin sa mga nagpapaangat sa Y T. Lalong-lalo na kina Sir Richard Sarno. Mabuhay ka, Sir Richard. Galing nga ni Sir Richard. Grabe, masyado siyang matulungin. Talagang consistent ang live niya. Parang alas sais yata o alas siyete. Oh, alas siyete pala mga idol. Nakakailang attend na ako dyan kay Sir Richard eh. Saka kagabi nag-ano ako eh, nag-screen cast ako. Ba, nakita ko dumalaw sa live ko si Sir Richard. At nag-comment-comment pa doon. Kaya sabi ko, magaling talaga to si Sir Richard. Magaling, magaling. Kakamadali ko mga idol oh. Yung sapatos ko iba. Itim yung ginagamit ko. Ito yung nagamit ko. Kung nakikita nyo mga idol oh. Nakasort lang kasi ako eh. Kasi nandun yung naiwan ko kasi yung pantalon ko sa office. Saka yung aking tawag nito, sapatos. Parang doon na ako magbibihis.
Babalik pala tayo dun sa mga subscriber ko na magagaling. Yung mga supporters ng mga mentor natin na nagpapaangat dyan. Yung mga nagla-live na napakahuhusay. Si Ma'am Rosemar, napakabait po niyan. Maraming tinuro sa akin yan, si Ma'am Rosemar. Daming naturo sa akin yan mga idol. Ayan na yung ulan mga idol. Baka hindi matapos yung pagbati ko sa mga ano natin. Si Joy Boy, Joy Boy T V. Hindi pa ako nakaka-attend sa live ni Sir Joy Boy T V. Kay ano, naka-attend ako kay Sir Peace and Vape. Sino pa ba? Yung mga malulupit na nagpapaangat, marami sila mga idol. Bali, baka hindi ko na sila maano, umuulan na mga idol eh. Gigilid tayo, tapos magpapalit tayo ng camera. Or baka hindi na tayo mag doon na tayo mag-vlog sa, sa uh, mga susunod na ano. Ah, pero wala pa naman pala, oh. Ambon lang. Mga mababait yung mga yun. Ang lakas ng ano mga idol, kung nakita mo yan oh. Wow! Kung medyo hindi ka ganong matulin yung takbo mo at hindi ka aware sa kalsada, aabutin ka ng lubak na yun, idol. Ang laki masyado. Yung mga hindi ko pa nabanggit na mga idol ko na YouTuber, ha? Huwag naman kayo magtampo. Kasi siyempre malilimutin din tayo, hindi natin ganong ano eh. Si ano, yun, si Ma'am Tisay. Yun, dahil pinupuntahan ko din sa live niya yun. Taga May Kawayan, yun. Hello sa'yo, Ma'am Tisay. Marami pa tayong mga ano, mababait na YouTuber na napupuntahan mga idol. Yung aking kaibigan, katrabaho, na si Rictar Vlogs, ang nagbigay sa akin ng idea kung paano, o nag-udyok sa akin na mag-YouTube na. Kumbaga, shout out sa'yo, Rictar. Marami tayong ano eh. Eh mga idol, ah, medyo malayo pa tayo, hindi pa tayo nakakalabas ng San Jose. Balikan ko kayo mamaya mga idol kung update ko kayo kung nasa na ako.
Kung nandiyan ka pa idol ha, huwag mong kalimutan yung magic word at magic pin. Pa-subscribe naman ako at pa-click ng bell button ko mga idol para updated ka sa mga video ko. Maraming salamat mga idol, balikan ko kayo mamaya. Yes mga idol, I'm back mga idol. Nalagpasan na natin yung Caloocan. Dito na tayo sa Quezon City, Lagro mga idol. Medyo, oy, bagong ano to ah, bagong aspalto. Kaya lang parang matunaw. Kaya hindi dahan-dahan talaga oh, na ano siya, nabakbak yung ibang ano. Sayang. Tulad to, yan oh, mga bagong espalto. To. Dulas pa naman yan mga idol. Medyo anong oras na ba mga idol? Tingnan natin. Oy, ayaw bumukas. Alas sais trenta y nuwebe na mga idol. Kailangan na doon tayo ng kahit mga ano eh, sa office, mga seven thirty. Maaga pa naman mga idol. Ah, kain muna ako ng ano dito, ng pares. May ano dito mga idol eh. May masarap na paresan dito. Uy, may pasok. May pasok mga idol. <clears throat> Siyempre pagka pedestrian, ah, matik yan, hinto ka idol. Kahit na mabilis ka, medyo pitik-pitik mo yung preno mo para hindi ka mislide. Pedestrian yan. Ayan ang maitutulong ko sa inyo mga idol. Pag pedestrian, automatic, hinto kayo, ah. Kahit na may stoplight na kayo nakago. Ayan, tandaan nyo. Kahit nakago yung stoplight na yan, at may pedestrian at may tumawid, hintuan nyo yan mga idol. Wag na wag nyo bubusinahan yan. Kahit na kasalanan niya na siya'y tumawid na naka-green, eh tao pa rin yun. Saka yun ay tawiran pa rin. Kahit mali siya, ha? Mali naman talaga siya eh. Eh, naka-green, ba't siya tumawid? Kaya lang kasi kung dediretsuhan mo yan, eh tao pa rin yan. Kaya nga dapat may violation din sila mga idol, no?
Dapat tikita mo rin eh. Kasi paano kung hindi, hindi mo, pero hindi mo katiwiran kasi na hindi mo napansin, ano? Dahil ang driver dapat yung always, always kang nandun sa paningin niya. Oops, nangyari. Sira yung stoplight mga idol, kaya diretso tayo. Sira yung stop, oh, sira yung stoplight mga idol. Hindi ko napapatayin to mga idol kasi malapit na yung ano eh. Malapit na yung parisan. Bali, kain muna ako doon. Kasi alas ano pa yan, uh, makakakain ka pa sa, siyempre sa mga handaan na ganyan eh. Swerte mo na na eksaktong twelve. Minsan inaabot pa yan mga idol ng ano, ng one, two, ganyan. Given naman yan kasi kahit naman sino, eh ganun talaga ang nangyayari sa mga okasyon. Saka hindi mo naman din maramdaman yung ano niyan, yung gutom na yan, unless na lang kung hindi ka kakain ha. Siyempre marami ding activity ron. Oh, very good. Very good. Dapat hindi talaga jeep ang pinapalitan. Yung driver. Joke lang mga idol ha. Joke, joke, joke. Joke time. Ito na mga idol. Ito yung pares na uh, malupit eh. Sana may tinda. Eh, Sabado ngayon, baka wala. Mukhang wala nga ah. Oh, wala nga idol. Ayun oh. Ay, hindi, meron. Meron ba? Ayun, meron idol. Ayan oh. Kain tayo mga idol. Yes mga idol, I'm back. I'm back mga idol. Kakatapos lang natin kumain ng ano, ng pares doon. Ayos. Pwede na tayong ano, sumabak. Kahit mamaya na tayo kumain, ala, alauna. Dito na tayo sa ano mga idol, Commonwealth. Tayo sa motor lane. Dito tayo sa Commonwealth na kung saan ay may motor lane at may N C A P na N C A P na hindi mo alam kung maraming nahuhuli pero maraming pasaway tulad niyan. Ay nako. Oh, ano yan?
Di ba? Okay lang yan mga idol. Kanina umuulan, kumakain ako ng pares doon. Hindi man ulan, ambon. Oo, medyo, pero medyo malakas yung ambon. Kala ko dediretso yung ulan o dediretso yung ambon. Pero pagdating dun sa malayo, kung nakikita nyo, maliwanag na dun. Maulap na. Maliwanag na yung ulap. Buti na lang, pinagbigyan tayo ni Idol. Pinagbigyan tayo ni God na makapag-vlog. Para meron tayong i-upload, di ba, Idol? Op, yeah. Dapat kasi lagi tayo mag-upload sa ano natin, sa Y T natin. Ako, nag-upload ako every week eh. Talagang pinipilit ko na gumawa ng content. Pero hindi yung content na kung ano lang ha. Yung mag-drive lang ako, hindi. Yung talagang may ano, may ano naman, may kabuluhan. O may lakad, ganyan. Hindi ako gumagawa ng content na wala man akong lakad. Kasi wala yun, hindi ako makakagawa dahil wala ako sa mood nun. Anong i-content ko, di ba? Ko-content ako pag mayroon akong mga biyahe. Kaya every week, meron akong biyahe. Biyahe ni Ang T V ko. Every week yan mga idol, abangan nyo yan. Lagi tayong may bagong content every week. Every seven days, maglalagay tayo ng bagong content natin. Para yung ating mga viewers, eh, lagi silang may inaabangan na ina-upload natin. Maikli lang naman yung mga content ko eh. Kasi ano ngayon, tag-ulan. Malalapit lang yung mga napupuntahan ko ngayon. Yung mga, uh, yung dating hindi ko ginagawa pag nag, dati kasi pag nagsisimba ako, hindi ko naman kino-content kasi hindi pa ako vlogger, no. Eh ngayon, ginagawa ko na, kino-content ko na yung pagsisimba ko, kung nagsisimba ako, ganyan. Ito, abangan nyo tong susunod ko na Ano bang tawag nito? Upload mga idol. Ito mamaya mag-a-upload ako. Pero hindi ko pa to i-upload mga idol. Meron kasi ako nakapilang mga nagawa kong content na hindi ko pa na-upload. Ang i-upload ko eh yung aming simba ng aking pinakamamahal. Nagsimba kami nung mga nakaraang linggo. Yun. Bali yun. Yun ang aking ginawang content. Uh, abangan nyo. Maganda yun. Yung mga hindi pa nakakaalam dun sa lugar namin, yung Grotto, Lourdes Grotto Shrine. Ayan mga idol. Siyempre, pag alam mo na, eh, kumbaga eh, hindi mo naman masasabing sawa. O alam mo na kasi. Makikita nyo yung loob ng, siguro kung nasa fifty percent ang loob ng grotto, makikita nyo. Kasi hindi naman lahat yun mabibidyo. Kaya mga idol ah, kung nanonood ka pa pala, alam mo na, palambing naman sa'yo idol ah. Palambing naman dyan. Pa-subscribe naman sa aking channel. Pa-click na rin ng bell button para updated ka sa aking mga video. Balitaan ko kayo mamaya mga idol. Mula na naman, ay kamote. Sige mga idol.
Oh, yan, yan ang may karga.
So, basta ready ka na rin. Ayun. Dahil dyan, D J play the music. Ready? Five, six, seven, go! Ah, lower, lower, lower! Ayun. Balik naman. Alright, before po umalis, say congratulations. One, two, three, go! Alright, thank you very much. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, mami, magaling ka pa bumili. Wala mo ang palakpakan dyan.
Anytime the times get too tough, anytime your best ain't enough, I'll be the one to make it I'll be there to protect you. See.
Yes mga idol, pauwi na po tayo mga idol. Salamat paring Chris sa pag-invite mo sa akin para maging ninong ng iyong anak na si Marifel. Congratulations mga inaanak, Arcel and Marifel. Ah, sana maging maligaya kayo sa habang buhay. Huwag niyong kalimutan ang inyong sinumpaan sa harap ng Diyos na magsasama kayo sa hirap at ginhawa. Lagi mong tandaan yan, lagi niyong tandaan yan, mga inaanak ko. Maraming salamat, Pres, paring Pres. Ah, pasensya ka na kung kami ay maagang umuwi dahil alam mo na, may trabaho kami ng mga panahon na yon. Bawi na lang kami sa susunod. Yes mga idol, papaalam na rin po ako sa inyo. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Kung nanonood ka pa, huwag mong kalimutan, palambing naman sa iyo, pasubscribe naman ang channel ko and pa-click the bell button para updated ka sa aking mga susunod na bis, na video mga idol. Salamat sa mga subscriber, salamat sa mga viewer natin dyan mga idol na walang sawang sumusuporta sa aking mga sa aking channel. Salamat din sa mga live streamer na palaging sumusuporta sa atin. Walang sawang sumusuporta. Mabuhay po kayong lahat, mga idol.